Afternoon, mga katami, at ngayong araw na ito, mga katami, may nakita na naman akong papaya doon. So katunayan, tanim natin to, mga katami. So hindi siya lumalaki. So naisipan kong ilipat, mga katami. At pakita natin sa inyo. Ayan siya oh, mga katami. Ayan siya oh. So hindi siya lumalaki. So ililipat natin, mga katami. At samahan niyo ako, mga katami, at itanim natin. Siya, mga katami, bubunutin natin. So, kaya, mga katami, ililipat natin doon sa kabila. Isa, mga katami. So bali dalawa lang muna ating lipat, mga katami. So nandito na tayo, mga katami, at dito natin itanim to. Ayan, mga katami. At subukan natin, mga katami, kung dito, kasi isang taon na yan dito, mga katami, baka hindi lang. So ayun na, mga katami, itanim na natin at bukas ididiligin natin to para medyo basa yung lupa, mga katami. So hanggang dito na lang ang video natin, mga katami. Thank you for watching.